Nung unang panahon, may isang magiting na sundalo na tinatawag na sundalo na magiting. Na sa madaling salita, ang pangalan niya ay si Gobyerno. Siya ay tinaguriang pinakamalakas na sundalo sa buong mundo. Kaya niya ang bumuhat ng isang malaking troso mag-isa. At siya rin ay magaling tumambling. Sa sobrang galing niya ay para na siyang gumugulong-gulong.
Oh, hello! Sino to?
Hello, gobyerno. Ako si Abu Sayaff, ang leader ng NFA.
Anong kailangan mo sa akin?
Hawak namin ngayon ang presidente.
Sino ang presidente?
Ang presidente ng planetang Mars. Kung gusto mo pa siyang mabuhay, pumunta ka dito sa lumang bodega at magdala ka ng 3 milyon. At huwag kang magsasama kahit isa.
Ano? O sige, sige, ako bahala, ako bahala. Pupunta ako dyan mamaya, ako mag-isa.
Good luck. Bye-bye.
Yari to ngayon. Mukhang masusubukan na naman yung galing ko dito ah. Kaya, pupuntahan ko na.
Meanwhile.
Sige. Dalhin ang hostage sa loob ng labas.
Yes, boss! Tara. Tara.
Sumunod ka sa akin. Tara.
Sige, gusto mo.
Okay, sige. Magbantay kayo. Move.
Iihi muna ako.
Kailangan ko na maghanda. Malapit na ang oras ng pagligtas sa presidente.
Ginagawa mo. Nandito na ako sa lumang bodega. Mukhang marami yata sila. Kailangan ko ng maghanda. Nasaan na kayong kalaban? Mukhang nandun sila. Yari to ngayon sa akin. Patay to. Yari to. Sabi ko sa'yo, yari ka eh. Sabi ko sa'yo, patay ka eh. Ano yun?
Ano yun? Buwisit na! Buwisit ka, gobyerno! Ito na ang presidente mo!
Gago!
Hanapin niyo siya! Dalhin niyo ang bangkay sa akin!
Susunod!
Boss!
Sunod, boss! Hoy! Hoy! Bakit hindi pumutok ang granada mo?
Teknik yan! Sabi ko sa'yo, pangalawa ka eh. Paalam, kaibigan.
Ito ba ang pinagmamalaki ng buong mundo? Lumabas ka dyan kung matapang ka.
O sige, susuko na ako.
Yun pala eh.
Mukhang napuruhan ako dun ah. Yari ito sa akin ngayon.
Ako si Abu Sayaff, ang leader ng NFA. At hawak namin ngayon ang presidente ng planetang Mars. Sorry, sorry, sorry. Pistin dati eh.
Eh, kata niya mag nato ra gyud.
Hoy! Teknik yan! <laughs> Isang malaking pinagbabawal na teknik. Ginamit mo ang pinagbabawal na teknik ni Naruto.
Nagbabaw na tingin.
Na nagkupa.
Namab.